Hello! Happy Friday! Andito tayo sa mga kabagong kalaro natin. Ayan. Kasi andito tayo sa may puso. Ayan. Habang binubumbahan natin yung balde, pandilig natin. Ayan. Hayaan muna nating dumaloy dyan. Ayan. Paglaruan ng mga bibe yung tubig. At the same time, natutubigan yung tanim natin na lychee at saka dates binigay ni Tet. Yan. May mga fruit trees tayong binigay ni Tet, tinanim natin. Kasi han na nga maimulan tag flight da no Lunesan. Immay ko intanim ditoy tayo. Ayan. Ay sus, so happy yung mga bibe natin. Adda dua nga nanganak nga pato, ayan. 2, 4, 5 di bangir. 2, 4, 6, 8, 9 tong kabila. 16 pala lahat tong bago. Newborn bibes. Yan, sige. Enjoy nyo lang, mga be. Yan. Yan ang gustong-gusto ng mga bibe natin. See? Oh, sige lang. I-enjoy nyo, mga bebe. I-enjoy nyo yung tubig. Go lang. Go lang, go lang. Ay, jeez. So cute. Yan. Ang mga hayop parang tao din. Kapag inalagaan mo yan ng tama, inaruga mo yan ng maayos, lalaki at tatanda ang mga yan ng maayos. Yan. Lalaki silang healthy. Ang ating mga bibe. Ay, jeez. So cute nila. Ayan. Hindi. Province life, madlang people. Marami kang pwedeng pag-ispiran ng time mo, na na-enjoy mo. Nakakatuwa panoorin yung mga alaga. Yan. Bilis lang ng panahon, madlang world. Next month, mga puti na yan. Dilaw pa sila kasi bagong panganak pa lang sila, bagong silang pa lang sila. Yan. So cute. After 1 month, ano nang mga yan? Maging puti na rin. Yo, enjoy na enjoy nila, madlang world, oh. Naglulublob na sila. Enjoy nyo lang, mga besh. Sus. Yan ang ginagawa natin, madlang world, kapag nandito tayo. Kundi nagtatanim, nagka-cuttings ng mga halaman natin, nagwa-water ng ating mga fruit trees plants.
Kalaro yung mga bibes natin. Ayan. Sana you will all grow healthy, mga bebeng.